Hello. Good morning. Dito naman tayo. Magandang umaga po sa atin lahat. Ito, yung ulan dito na naka-stock. Idilig natin kasi sayang. Ito kasi yung tubig nito, itong ulan na to, fertilizer din ito. So, yung naka-stock dito, ilalagay ko sa halaman para hindi masayang guys. So, sayang kasi guys, fertilizer ito guys sa halaman. Nakakataba ito ng mga halaman. No? Kasi pag umuulan, nai-stock dito yung tubig eh. Nai-stock yung ulan. So, ito.
Good morning everyone. Dito tayo. Dito tayo sa halamanan. Yan guys. Ito. Nakakatuwa to eh. Ito yung buntot ng pusa. Guys. Yan. Ito yung snake. Snake grass. San Francisco. San Francisco. Yan. San Francisco guys. Diamond. Diamond grass. Yan. Yan. Ito naman, ano to? Family lang ng orchids. Kasi kahit nasa dingding or katawan ng kahoy, na nabubuhay siya. Yan guys. Yan, mga yan. Yan. Kalachuchi. Yan. Fortune grass. Yan. Chinese bimbo. Chinese, ang tawag nito, pwede ilagay sa pagkain, pampabango. Ayan. Yung nasa dulo. Ito yung dahon ng gabi or talyan. Ito yung orchids. Yan guys. Yan. Yan. Saan mulaklak na? Yan o, namulaklak din pala ito oh.
Namulaklak pala itong gamot sa itong ano pala, ngayon ko lang napansin na yung gamot sa diabetes. Namulaklak pala siya, guys. Just namulaklak na siya, oh. Ah. Yan. Yan siya, guys, oh. Bulaklak na. Saka ito na yung fern. Fern. Yan yung mga family water lily. Kilala. Yun. Saka ito, family ng gabi. Family ng gabi. Yan. So, ito, San Francisco. Yan. So, nakakatanggal siya ng tanggal siya ng stress, guys. Yun lang, guys. Thank you so much for watching. God bless us all. Magandang umaga po sa atin lahat. God bless. At si Mama Mary. Hello, Mama Mary. Good morning. Salamat po.